Hello mga kabuk, good morning po mga kabuk. Good morning, magandang araw po sa inyong lahat dyan. So andito tayo ngayon sa aming munting niyugan. Last video ko po ay ito po yung niyugan na to mga kabuk, ang unang na-vlog ko. So hindi po ako nakapunta dito madalas dahil nga po busy ako doon sa panibago naming niyugan. So tara, samahan niyo po kami kabuk, manguha kami ng niyog. Let's go! So ito po yun mga kabuk, yung unang na-vlog ko po. Ayan, matagal na akong hindi nakapunta dito dahil sobrang busy tayo ngayong buwan na ito. So malapit na po kaming magkukupra dito mga kabuk. So andito na naman tayo, dito na naman tayo magtatambay nito. Ayan, yung mga niyog namin, tingnan nyo po, napaka green green na talaga. Tsaka marami na pong mga bunga. Alam nyo ba mga kabuk, itong niyog na ito, nung bagong bili pa ito mga kabuk, ay napakasukal po ito dito. Maraming mga damo at yung mga dahon ng niyog ay ng kulay yellowish po. Ngayon tingnan nyo po, oh, green na green na po talaga yung dahon niya at marami ng mga bunga. After two years po ng pag-aalaga namin, ganito na po yung resulta mga kabuk. Sobrang linis na. Hindi na po nakakatakot maglakad-lakad dito. Makikita na yung ahas mga kabuk dahil sa sobrang linis nito. Tara, samahan niyo po kami mga kabuk. Kami ay pupunta doon sa may ibabaw nito. Yun yung asawa ko.
Kinsa nang kanding? May mga kambing pala mga kabuk, hindi yan sa amin. So gikaon na po ng saging ni Kuan eh. Jojo. Yan, sobrang linis na po talaga mga kabuk. Kaya gusto namin yung bagong niyugan na tinanggap namin ay ganito rin kalinis. So panay po yung trabaho namin doon. Doon na yung asawa ko. So tara, lakad ulit tayo. Nahingal na naman ako mga kabuk. Dami talaga nating pots nito.
Patay karon apa?
Oo.
Dugay, gapon na kay dugay.
Dugay mamatay ang ano,
Kay ma kan man.
mga damo. Tapos matagal pang ano, magkaroon uli.
Dugay ko ni ko to, grado ko to.
Matagal na kaming hindi nakapunta dito mga kabuk. So ngayon nabisita kami. Dahil malapit na kaming magpakupra dito. Ang dami ng bunga ng mga niyog oh mga kabuk. Every year kasi kami naglalagay ng pataba nito. Para maraming maha-harvest ba. So ayun yung asawa ko. Tara, puntahan natin mga kabuk. Dito tayo dadaan. Yan, hanggang dyan pa yan mga, sa amin mga kabuk. Oh. Yan. So ayaw po talaga ng asawa ko na maraming mga damo para kasi nakakatakot po yung may hindi mo makikita yung nilalakaran mo, baka may ahas.
Tagal man mag-spray.
So kaya Pag nag-spray po kasi mga kabuk, bago mag-spray uli, nasa eight months daw po sabi ng asawa ko.
Every eight months. Sa, sa magtabas, lugi.
So kung magtatabas po tayo ng damo,
Dalawang buwan, mataas ng damo.
malulugi daw po kasi kinabukasan or pangatlong araw, tumutubo na yung damo. Samantalang pag mag-spray po, matagal pa tumubo yung damo.
Walong buwan. Dito, walong, walong buwan na.
So makatipid po talaga.
Eight months.
So di bali na pong mahal yung medisina, at least po matagal na mo namang mag-spray ka uli.
Huwag lang palagi mag-spray kasi masira yung mga ano.
Huwag daw po palagi mag-spray kasi nga po masisira yung mga ugat ng niyog.
Kusog tubo dia rio. Wa po tubo na dari ba kusog. Kusog ang tubo di ba?
Ah, sarap! Uwi na po kami mga kabuk. Nagbisita lang po kami dito. So baka pag nagkukupra kami mga kabuk ay pupunta po tayo doon o sa may ibabang bahagi nito mga kabuk. Nakita natin yung mga kabukiran. So ngayon ay uwi na kami dahil sunduin pa yung anak namin sa school. Kaya uwi na kami mga kabuk. Bye-bye po mga kabuk. Maraming maraming salamat sa iyong panonood ng aking video. Maraming salamat sa suporta po. Sana po huwag kalimutang paki-subscribe ng aking YouTube channel sa mga baguhan po. Paki-like, share, comment down below at syempre po huwag kalimutang paki-click ang notification bell button para palagi po kayong updated sa aking mga bagong video. Updated kayo sa aking bukid life mga kabuk. Ayan. So itong area na to ay lupa area mga kabuk. Iba po yung kamutis. Hindi pare, hindi na hindi na rin ako nakapunta doon. So tara, let's go.